Ay, five nine four, Grab. five nine four. Okay na, salamat. Ito po siya, sir. Maraming salamat. Paalalay na lang sa ilalim. Paalalay na lang sa ilalim. Thank you.
Maulan pre, maulan na ano, ano bang araw ngayon?
Thursday.
Okay, maulan. Ayan o, naka-record pa ako.
Hi guys, so biyaheng GrabFood ngayong araw. So samahan nyo ako guys sa aking pag-GrabFood. So tunghayan natin, samahan nyo ako. Let's go! Alright guys, good day sa inyong lahat mga paps. It's me again, Lo Paps, Lowell Papa Church Service. Tayo ay magbabiyahe ng GrabFood. So as usual, time check is two oh one ng hapon, araw ng Thursday. So sabay ako kanina nag-antay ng booking since alas, I think alas onse. What? So three hours ako sa bahay, hindi ako pinapasukan ng booking dahil gagawa, wala ako sa pin. So ngayon pupunta tayo sa pin dun sa Jollibee Kiko at sa Mang Inasal. So sana makarami tayo guys at may share ko sa inyo yung mga experience bilang mga GrabFood rider ngayong araw.
Uh, will you please repeat it?
Ganda na ng daanan dito, dati maluwag. So ayan, approaching na tayo sa Jollibee Kiko. Mukhang matumal ngayon and ang weather condition natin, maambon-ambon, kanina umambon siya. So sana hindi naman bubuhos yung ulan para ang basang sisiw na nagbabiyahe. Ay, salamat Papsi!
Wow!
So sa itsura pa lang ng parking lot eh, ang dami ng mga rider. So malamang maraming tambay ngayon at wala masyadong <laughs> booking. Ganun siya guys. Pag marami mga motor, ibig sabihin wala masyadong. Oh pre, marami ka na? Wala ka pa. Para matumal eh, no? Hindi ako kumuha. Sa akin yung planner ko kanina, wala akong ano, wala akong wala akong pera, wala akong booking. Oh, naka-video ka pre, ano ka muna sa vlog natin pre. Shoutout ka muna. So ayun guys, walang booking. Kita naman natin maraming mga tambay sa Jollibee Kiko. So dahil dyan, bubuksan natin yung ating corporate. Nakikita pa ba ninyo? Maliwanag eh. Hop. Madilim, madilim. Ayan, pwede yan. So buksan natin yung corporate natin. Lakas ang brightness. So ito guys, binuksan ko na yung corporate para para may laban-laban tayo sa booking. So sana pasukan na tayo para hindi tayo matengga. Peace. So ayan guys, I'm waiting dito sa Jollibee Kiko para sa booking natin. Magbukas na ako ng GrabFood Corporate para dagdag na service type. So since negative two hundred ako, magpapatap up muna ako para mas malaki yung chance natin pasukan ng booking. Right, walang booking. Maraming tambay.
Plus umaambon.
Much, much, much later.
Guys, so I decided na pumunta na lang ng mall kasi doon sa may Jollibee Kiko ay medyo maliit ang porsyento nating pasukan ng booking doon. Maraming porsyento doon ng tambay kasi nga nakita naman natin ang daming mga nakatambay na Grab. Tapos, ay pero ibig sabihin nun, pag maraming mga motor doon sa Jollibee, wala masyadong booking. Maliit ang chance natin pasukan doon. Kaya bababa tayo ng malls. So ganoon naman talaga ang diskarte guys. Huwag tayong maghina, manghinayang. Sabi nga ni Tatay Viral, huwag tayong manghinayang sa gas na susunugin natin papunta doon sa area na may booking kasi oras kasi yung masasayang sa atin pag tumambay lang tayo ng matagal. Pasukan man tayo, medyo matagal. Eh dito kung sakaling bababa tayo tas may booking naman tayo tas nagtuloy-tuloy sa malakas na area, malakas yung booking. So pwede natin mabawi yung ano, pwede nating mabawi yung gas na nasayang natin sa pagbaba, sa mga tip ni customer, also sa mga booking kasi umaangat yung pera natin. The more na nakaka-completed tayo ng booking. So parang uulan siya guys. Sana magandang mangyari ngayong araw, makarami tayo. Sana umulan din ng booking kasi nga pag umuulan, yung mga rider umuwi rin, tapos yung mga tao hindi masyadong lumalabas, nagbubook na lang sila ng pagkain. So advantage yan sa mga rider. So disadvantage lang, baha, basa yung rider, so pwede magkasakit. Pero laban lang tayo mga paps, ganun ta talaga ang buhay. Kailangan lang natin laging lumalaban. Alright, so kita-kita tayo doon sa may mall. Sana pasukan na tayo ng booking. So alalahanin lang naman natin yung nahulog na expander na sasakyan dito sa tulay ng Doña Aurora. So dito yung spot na yon guys. So actually mababa talaga to, umaapaw talaga tong sapa dito once na malakas ang ulan. Ayan siya guys, dito yung tubig tapos pababa rito. So ayan guys, meron na siyang harang. So dati wala siyang harang eh. So sana yung ano dyan, yung project dyan sa tulay na yan palakihin para hindi na maulit mangyari yung pagkahulog ng kotse. Lalo na kung malaking baha. Lalo na lakas ng current ng tubig kasi dyan pag <laughs> yung pababa dyan, yung bulusok ng tubig napakalakas. So hopefully sa mga nakaupo dyan na opisyal ay bigyan ng uh, pansin yung ano concern dyan sa sapa dito sa Doña Aurora. Sa ganun maiwasan natin yung mga ganong aksidente na nangyari na pumatay sa dalawang tao na expander. Although reckless sila doon, pero maiwasan sana yun kung okay sana yung instructor dyan sa may tulay ng Doña Aurora. Alright, so peace. Meron akong self pickup nine six one T tsaka eight four two.
Asa yung ano? Ito yung nine six one eight four two sa baba.
Okay.
Pirma na yan, sir.
Ayun, buti maliliit lang. Salamat. Alright. Veronica po. Apo. Salamat ma'am, paalala na lang po. Thank you. Okay na po. Salamat. F five nine four, Grab. five nine four. Okay na, salamat.
Ito po siya, sir. Maraming salamat. Paalalay na lang sa ilalim. Paalalay na lang sa ilalim. Thank you. Dami na, Paps. Last booking ngayon, ah. Last booking. Pangatlo na? Ano pa lang to? Dalawa. Pero pagka-drop ko pa lang ng drop mark, pinasukan agad ako. Oh, sana umulan dun yung booking. Hanggang mamaya ka pa naman, oh. Hanggang mamaya ka pa. Ah, sige, Paps, ingat. If Grab Mart, one eight three.
one eight three Grab.
Isang ulan. Ikaw na lang, Kip. Kasi walang customer, no? Ah, ano na tayo? Skip na bahala. Thank you, Chip.
Kinukontrol ako ng booking ko. Lakas mo ba yan?
Tatakbay. twenty-seven. seven three seven to Coklot. seven three seven, Coklot. Yeah. Alright, so yun mga paps ang ating GrabFood biyahe para sa araw na to ng Thursday. Hope nakarelate kayo sa mga nagbabiyahe, sana nakarelate kayo. And then sa mga bago, hope na may napulot kayo. Alright, so maraming maraming salamat para sa pagsama nyo sa akin. So yun, yung isa sa mga bagay lang ay laban lang tayo mga paps. Umulan man, umaraw man, mainit man, laban lang tayo para sa pamilya, para sa mga goals natin. Alright, so kung meron kayong mga tanong, ideas, addition, please comment below. So sagutin natin yan. Alright, so maraming maraming salamat para sa ating mga subscribers. Sa taos pusong pasasalamat. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please do subscribe sa ating YouTube channel. Alright, so muli, this is Lo Paps. Nagsasabi na it doesn't matter how slow you go as long as you don't stop. So laban lang. Peace. Bye-bye!